Good morning, guys! Niya na pud ta sa atong gamay nga garden. Kay kagahapon, guys, nanhi ko dire. Gabii na. Naano ko, guys, ba? Na busy. Tungod sa ka-busy gabi, hapon na kay ko diri nanhi, wa na ko naka-video. Dagko na atong kuan, guys, oh. Atong balanghoy. Hala guys, grabe. Tin-aw na yung dahon sa kuan, oh. Grabe kadagko sa dahon sa sa ano, sa kamatis. Hala, dagko kay siyag dahon, Kam tambo kay kamatis, guys. Ay, naa na pud tay kuhaonon nga zucchini ang atong kuan, guys, oh. Ang cucumber. Oh guys, oh, kuhaon na pud nako na nakalimot ko kuha gahapon. Nakadumdum ko, guys. Naa na ko sulod sa balay. Hala, dako na. Kuhaon na pud nako na dito sa pikas, dako na kay to. Ug ang atong batong dinhi, guys, oh. Nikatay na siya. Ako ning tukuran. Be. Tukuran din ako na siya dinha. Abi ninyo, guys, pag anhin ako diri gahapon. Kabalon mo, guys, naupaw akong mani. Di ba, guys? Naay mani dinha, oh. Di na makita ang mani, di na maklaro kay gikaon, guys, nay nikaon. Og pag-alhin ako kagahapon, guys, kay nakita na ako nga wala nay mani. Mo na, guys, oh. Nagsabwag ko ganang sili ba. Hala, natanggal ang kuan didto, oh. Ganay. Natanggal ang kuan didto, guys, sa kuan, oh, sige tubigan sa kalabasa. Ali na ako na siya tubigan. Nanay hapit ma kuan nanay green, oh. Ay. Ang atong gabi. Ang kuan oh, nalandungan man. Uy, una ba kay na nito dira ang kuan oh. Kabalanghoy. Nalandungan, grabe ang landong da, guys. Okay, daghan kamunggay pangputdon din ako na. Plus napay napay karlang gidungagan pa sa um gidungagan pa sa kamatis. Asamot. Ato ta sa pikas, guys, kay kuan oh. Tungod sa kabisi, guys ba, dili, dili wala ko'y panahon mag ano magguna dinhi. Unsa man ni uy. Oh, dagko na atong kuan, guys, balanghoy. Atong kamatis ang atong kamatis diha, guys, oh. Nadato ta karon sa kamatis, guys. Gahapon kay kuan kanang nalaya ning kamunggay gahapon kay init kayo. Oh guys, oh, nara atong zucchini, guys, oh. Dakuan na uy. Nakalimot ko gahapon manang wala nakuha.
Ang talong dinhi oh. Budako ra na siya guys. Dayon ang atong talong nga gagmay oh. Pagamay-gamay lang na guys, pero kaduha na ko nakagulay ana guys. Daghan siyag bunga. Dayon mo ni ang akong giingon guys nga trellis sa akong sayote. Oh. Pero meron akong gibutang guys, alambre. Nya guys, siyempre ako ra isa guys. Wala na street. Og gibutangan ako og kabayan sa ibabaw kay naa pa may nikatay sa ibabaw. So mao ni atong kuan guys oh. Daghan siyang bunga guys, na didto daghan bunga nakatago. Oh. Na guys oh. Napa oh bunga. Bunga pa more. Nya napay daghan patula diha guys, natago sa malunggay. Ang malunggay oh. Green kayo guys. Green kayo ang malunggay. Nalagi mo tingog sa ano, sa unit namo sa aircon. Ambot unsay na sa ilalom. Umana guys akong giingon guys oh. Naupaw ang mani, nainikaon jud. Nya nakakita ko rabbit. Nidagan siya. Ang avocado. Wala guys oh, naupaw ang mani. Gihurot niya kaon na na nga nagsabwag ko og kuan. Kanang sili ba murag wala lang gidugmok ang iyang liso. Unsa na basta sili chili crush man ni nakabutang sa pack. Ay nako ang rabbit. Gamay siyang rabbit, nakatuod siya dinhi. Adtong last year nakoy mani wala may nangaon. Karon nakatuod siya. Nya guys, naikuan di na pa man ni diri oh. Ni man ni diri guys. Yang atong kuan diha guys oh. Pagka-cute ba sa zucchini guys oh. Cute kayo ang ang bunga sa zucchini. Oh, napatay talong. Ay, ang talong. Nagyaman na, nagyaman-yaman ta sa ay talong. Unsa naman kati murag bag-o lang kay ka namahaw nang di naman kakabalo unsa na imong gikuan nang gibidyohan. Kamatis. Ang atong mga kamatis dinhi oh. Muna daghan kita kamatis guys, unsa ba? Ay nako. Diya din ha guys no napay kamatis oh. Tungod kay landong dinhi guys, gikuha nako ang upo. Gibalhin nako. Hala oh, green kayo atong kuan kamunggay. Mo na nga naglandong. Ay, abi ninyo guys kani kagahapon guys. Nalaya ta ni kagahapon dinhi. Karon naulian na siya oh, nagtubig ko gahapon.
Hala. Naunsa man na oy, nalaya oh, maglimpyo on. Tambok ra ba sila? Maglimpyo rin ko diri eh. Tungod sa kabisi bitaw guys, ambot lang bising kinabuhi. Naa ra bay mga nanurok dinhi nga mga luya oh. Dako na dinha. Nga atong ang mga batong diha guys, o di gyud mainitan. Tungod man gud aning kuan, aning sayote. So ang mga batong di na mainitan. Na sa tinuod lang guys no, wa na ba gyud ko nag wa na mi nagpalit og sayote, zucchini og litos. Kay ma makasupply naman sila adlaw-adlaw na kuan namo gulay. Nya kay di man lang lit mao na atong gulay. Nami mga daghan diri nakatago. Na oy, lagot kay ko sa akong kuan oy, gikaon sa sa ano. Lagot kay ko ay gikaon ang mani oh. Naupaw guys, naupaw ang mga dahon sa mani. Hay nako, ambot ning atong ampalaya dira, di man masabot ang panahon guys oy. Pati ang tanom di masabot. Di kasabot sa panahon. O nera atong upo guys, akong gibalhin guys kay niwangkig man siya dito guys. Uy, wa man siya ni gitubo siya pero niwang. Nera ato ubang batong. Hala. Namulak ng batong. Mo ba mubulak na siya pero mubo. Na na naunsa naman ni oy. Napatay man ni diha. Daghag bunga atong sili. So magkuha tag kuan ron guys, zucchini. So nara oh. Unsa man ang kamatis uy. Sige na daot siguro ni siya. Madaot man ni sa tubig. Sige bisbisan ang kamatis. Init man gud guys. Muna mamisbis ta. So mo ni nga update sa atong garden guys. Magkuha day tag zucchini. Zucchini na pod guys, utaasa kay guys. Uy, dako kayo oh. Kuha na nako ni guys. Oh. Hala uy. Dako na kayong zucchini. Yan na pa ni paabuton guys oh. Dito ta sa pikas. Kay kuhaon na pud ni. Nara guys oh. Di na nako ni padakuon guys. Hala, daghan siyag bunga dinhi guys. Gay. Oh, nara guys oh. Hala na napay pabuton guys oh, tulo ka buok. Napay moabutay. Ay. Lami siya nga zucchini. Pero guys kana guys oh. Grabe gyud kadagko sa kuan oy, dahon oy. Di man gud gi-compost. Dagko kay mga dahon sa atong kuan. Sa sa na dahon sa Ay, unsa pa ni sa kamatis. Ug dinhi una wa pud gi hala gihurot gyud sa kuan lagi guys, ay gihurot og kaon ang atong mani sa rabbit ang atong saluyot oh. Mao na guys, di ni siya ganahan og tubig. Kay nandito natanggal. Oh, pero natay kuhaonon no. Pero wala gyud ni siya ni ano ay. Wala siya ni gapang ba. Ug ako'y ug ako'y nainitan hala guys oh. Naunsa man ang kuan, nangudlot man diay ang kuan gud kalamansi. Murag nali nayelo gyud siya ay. So dinhi ra tataman guys. Naglagot jud ko guys oy, gikaon ang mani. Kinakain ang mani sa rabbit. Dara atong kamote kamatis guys oh. Nang kuan na siya. Taas na. Okay guys, dinhi ra ta ninyo taman guys. Hanggang sa uulitin. Bye bye.